Hello guys, magandang buhay. Ngayon po ay nandito ako sa amin sa probinsya. Umuwi ako from Davao kasi nga sumakit yung tiyan ko. Mga two weeks na ba, ayaw, ayaw mag-ano, ayaw tumigil ng kakasakit ng tiyan ko. Yung dito ko, sobrang mahapdi, sobrang sakit na hindi ko, hindi ko maintindihan na suka ako ng suka, na pinagpapawisan ako. Si, lalo na't dun sa amin aircon ba. Hindi ko alam kung nalamigan ba ako o nalamigan yung sikmura ko, ano. Eh, nagpa-doktor naman ako. Binigyan niya ako ng mga tablet-tablet para daw mag-close yung aking stomach at hindi na ako magsuka-suka, ganun. Ay, lalo lang yata lumala yung aking pakiramdam na hindi ko mawari kung anong klaseng sakit ba. Masakit. Parati kong ginaganyan-ganyan kasi sobrang sakit na mahapdi na ewan. Tapos mayroon akong, meron akong kasama na nagre-reels din na manggagamot siya. Siya ang nagturo sa akin na mag-ano daw ako, magtawag dito, mag, magsangag ako ng bigas at gagawin kong rice coffee. Then, yung tatlong dahon ng bayabas, mangga, tsaka guyabano, tagpipitong dahon, ilalaga ko yon at gawin kong parang tubig ko ba. Then, kukuha ako ng dahon ng saging para itapal sa tiyan ko. Ipaapuyin muna yung saging ba. Kaya yun ang gagawin natin ngayon. Kaya samahan niyo ako para sa ating gagawin na paggagamot sa aking sarili. Kumuha tayo ng pitong dahon, pitong dahon ng guyabano. Meron dito guys, dahon ng mangga, tsaka dahon ng bayabas. Kukuha rin tayo ng pitong dahon ng bayabas, tsaka pitong dahon ng mangga.
Ayun yung ilog, oh. O, five minutes na paglalaga. Then, magsasangag din tayo ng bigas. Yung bigas na yun, yun ang gagawin nating kape. Tara, let's go. Samahan niyo ako. I-boil pa natin siya ng another five minutes. Hayaan lang natin yan siya dyan. We're in heaven. Yan. Yung ating tsaa sa buong araw. Ito na po yung ating coffee rice. Ah, diba? Siyempre, okay lang naman na lalagyan ng muscovado sugar. Kahit dalawang kutsara lang na muscovado sugar. Ang sarap ng rice coffee. Ganito pala nung unang panahon, no? Rice coffee. Para yun sa mga, para sa mga napasma ka. Yung parati kang nagugutom, nagpapalipas ka ng gutom. Yan, mag-rice coffee ka. Magandang, maganda talaga to sa mga nalipasan ng gutom. Yung rice coffee.
Medyo malamig na kasi kanina pa to eh. Tapos yung nilaga nating ano, nilaga nating dahon, yun yung magsisilbing tubig natin buong araw. Ganun lang po kasimple gamutin yung yung hindi ma, hindi mawaring sakit ng tiyan. Yung dito oh, yan, dito siya sumasakit dito. Ganyan. Sakit. Kung may ulcer ka man o kung may kung pinasok lang talaga yan ng lamig o punong-puno ng hangin yan, rice coffee is the best. At kung nasugat-sugat na yung tiyan mo, saka nasugat-sugat, gagamutin mo ng guyabano, bayabas, tsaka ng mangga. Gagamutin niyo yung mga sugat doon. Tsaka kung sakaling acidic man kayo, yung puno na ng acid ba. Ako kasi nangyari sa akin, 'di ba may may sakit ako sa ano, sa kidney. Eh tumataas yung acid ko. Acid na yon, yun yung nagpapa nagpapaano ng tiyan ko, sumasakit. Kaya yun, gamot-gamutin muna natin ng herbal kasi actually galing na ako sa doktor. Binigyan ako ng mga kung ano-anong mga tableta-tableta na yun para daw, binigyan ako ng tableta para daw mag-close yung tummy ko para hindi na ako makakaramdam ng pagsusuka. Ay nako guys, lalong lumala lang dun sa gamot na yun. Parang lalo naman akong nagsuka palagi. Lalo akong naging acidic ba. Kaya ako umuwi dito sa Antique. Gusto ko na lang mag-herbal herbal. Yung ano talaga, yung guyabano kasi, yun yung pampabasag as acid. Yun namang bayabas, yun naman yung gagamot doon sa sugat mo doon sa, sa tiyan.
Yun naman mangga, kasama na yun sa sa mga mga vitamin C kasi yan sila. Yun yung pampabasag acid tsaka ng ng pampagaling ng mga sira-sirang tiyan mo. Kaya guys, thank you, thank you so much for watching. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para ma-update kayo sa susunod ko pang mga video. Ito po si Iska N Dalosa nagsasabing hanggang sa muli.